Saba yung balay. Tara dong. Tara dong. Tara na, labas tayo. Tayo lang dalawa, tara. Bilis, tara. Labas tayo. Ingay nila. Your slipper. Tara na, pagupit na lang tayo.
Me?
Oo, tayo dalawa. Sabay tayo dalawa. Pagupit nga tayo dalawa. Tara.
You and me?
Yeah. Get my phone muna. Yung phone ko.
Ano?
Ay. Ito pala yung phone ko. Gamit ko dong. Tara dong. Yun na. Sige, pasok. Dito. Dito. Tabi tayo. Oh, seatbelt na. Oh. Oh, lagay mo dyan. Ang kamay, ang kamay. Labas na lang kami ah. Maingay sa bahay. Ingay nila dong, no? No. Ano hawakan yan? Your hands here. Don't touch anything, okay? Oh, you hold my cellphone. Ganyan, hawakan mo. Yan, mag-video tayo, ganyan. Don't touch, ganyan. Ganyan mo lang, ha? Oh, hawakan mo yan. Traffic lights in Dalan. Kami lang dalawa ni Dodong. Umagay ka.
Hi!
Pagupit kami dalawa. Ito kami sa may Sindalan.
I love you, Daddy.
Lapit na go.
We're here!
<laughs> Wait lang ha. Ako na mag-open. Wait ka lang. Wait lang. Kuys, pwede pa park saglit? Pagupit lang kami saglit. Oh, we're here. Oh. Saglit lang po kami. Idol, pagupit kami. Pwede sabay kami dalawa? Sige, sige. Sit down ka dun.
I want here.
Hmm? Hindi ka na magkasya dyan eh. Ang bigat mo kaya. Pwede ba siya dito? Ay, parang ano yan dong, matumba.
Ilang taon na siya, sir?
Ay,
Hindi na siya pwede yan, sir.
Pwede yan dito? Dito, dito, dito na, hindi na pwede dito. Sige na, sit down ka na.
Bigyan ko.
Oo.
Papakita ko sa'yo yung gupit niya. Oh, dito ka, oh. Oh. Oh, mag-cellphone ka lang, oh. Teka lang, teka lang. Tayo mo na. Oh, stand up muna. Sit down. Cellphone ka lang dyan. Ito yung gupit niya, idol. <laughs>
Wow! Oh, tignan ni Kuya Wa. Tapos ni Kuya Wa. Pogi na Kuya Wa. Okay na Kuya Wa. Asher, Asher. Oh.
Thank you, idol. <laughs>
Oo, tara na. Bilisan mo na.
Oh.
Tapos na, tapos ka na. Ay, wow.
Lapit na yan, oh.
Wow!
Okay na yan, oh. Oh, ganda ng hair mo. Oh. <laughs> Wow, ang ganda. Ang ganda ng hair.
Uy, pogi, oh.
Thank you, idol. Yun, oh. Ganda na ng mga buhok namin, oh. Tingnan mo yung hair mo. Sa likod. Sa likod, yun, oh. Sa akin, oh.
Tara na, mama ko na.
Nice. Ayos, alis na tayo? Tara, let's go. Dito sa may ano, guys. Dito sa may ano, Sindalan. Yun. Uwi muna kami. Maligo muna. Hawak. Yan. Sit down properly. Yan, buhok niyo. Ganda, oh. Nice. Take out muna kami. Favorite ni Dodong, chicken nuggets and fries. Thank you. You hold na. Thank you. May straw? Oh, mamaya na yung ano sa bahay na. Ayun, mag-fries ka muna. Patikim muna si Daddy ng fries din.
That's yours.
Isa pa, isa pa. Isa pa. Ikaw rin, ikaw rin. Subo, ikaw, subo.
Oh, there's still maman.
Mamaya na yan sa bahay. Uwi na kami. Sabihin mo, uwi na kami.
Uwi kami.
Sarap yung fries, no? Bili mo na kami ng mani. Sarap, mani. Bagong luto yung mani. Si Dodong. You like it? <laughs> Thank you po. Tara, uwi na tayo.
Ay, wow!
How is it?
Wow! Money ang gupit?
Oh, limpyo kayo, no?
Ah, very good man ang baby na yan.
McDonald's here.
You got McDonald's?
I bring
Sure, very nice.
Wow, you have fries?
Oh. Money. Money and straw. Phone.
Did you wear a seatbelt though?
Oh, syempre.
Ay, nagtig-up man.
<laughs> Okay, boss? Okay kayo. Ang importante...
Dili makaigit!
Eh? Ang importante...
Dili makaigit.
Behave siya. Good job kay siya kay karon eh. Good job siya kasi ano, behave siya sa ano, barbershop. Next time dong, tayo na lang dalawa ha. Okay? Huwag na natin isama si Mami, no? Eh magpagara magugkaog na si Mami. Oh, na yung price.
Di ko Ninang Aizel.